So ayun guys. So andito na tayo ngayon sa clinic. Dito sa may Angeles, Pampanga. Kasi ito yung araw ng ano namin, ng embryo transfer. So nandun na si wifey sa loob ng clinic. Kakapasok lang niya kanina about mga 11:30. So ayan. Maghihintay ako ng 1 hour and 30 minutes or more para matapos. Ayan, tapos konting pahinga. Tapos siguro abutin pa kami dito sa Angeles, Pampanga ng mga 3 days. Tapos saka kami babalik ng Bulacan. So yun, sana maging maayos lahat at walang aberya sa daan. So yun lang po. And God bless.